Mga koys, yung kasama namin eh. Mga kasama naman mga koys. Punta kami ngayon ng ano, <laughs> ng suba, ng ilog. <laughs> Agbuhay. Pangini yan ay. Pangini. Ba't tuloy ay?
Baka na.
Ha? Baka naman taraw. <laughs> English lang. <laughs>
Buta ba't nagara?
Nang pagas! <laughs> Ay, buwisit na tayo ako. Grabe ta, dasig man.
Ba't sa katao, malamakan to. Tatabi tayo ito. Ano yun, smot yun ni Garden Ben, smot yun ni Garden.
A few moments later.
Alright, mga koys, at bago ko muna umpisa ng video na to ay shoutout muna kay Sir Juvencio Colarin. Nag-comment din po siya sa latest upload ko mga koys, at si Ma'am Angelica de la Cruz. Oh, shoutout sa inyo. So ngayon mga koys, at shoutout din pala mga koys sa mga solid na mga sumusuporta, sa mga silent viewers at sa mga OFW natin dyan abroad. Ayan, shoutout po sa inyong lahat. At magandang magandang araw po sa inyo. So ngayon mga koys, wala po kasing aming upload kaya bukas pa kami makapunta ng ano mga koys, ng kaano, kukuha kami ng bagungon kung tawagin sa amin na shell mga koys. So ngayon dito muna punteriya namin sa ano, sa Kawayan. Sa ibang site naman mga koys, sa ibang site na lugar dito sa Kanipaan na to, diyan na yung mga kasama ko. Right, pakilala ko muna yung mga kasama ko mga koys. At yung unang ko ipapakilala, si Mr. Loverboy. <laughs> Dito na sila sa ilalim. Sana kayong iba. Right, so dito kami sa area mga koys. Aray, sa Kanipaan. Bunso! <laughs> Si Maki, <laughs> wala. Maki, shout out. <coughs> Chinito Moreno. <laughs> Magandang hapon na ito mga koys. Time check muna, it's alas 2 to 15 ng hapon mga koys. At yung isang kasama namin na hindi namin kilala kung sino yan. <laughs> Sino ba yan, Chinito? <laughs> Si Maki <laughs> mga koys. Ang likot. <laughs> Ang likot sa camera. Okay, shout out. Shout out muna.
Huh?
<laughs> Ano raw? <laughs> Ano din namin sa kanipaan mga koys. Sino nakakuha? Bunso. Oh, isa pala yung bagong recruit. <laughs> Be, tingin. <laughs> Hindi yan. Aba, malaki ah. Be, pakita.
やめてください。
<laughs> Mahiyain sa camera mga koys. Ayan oh. Malaki nakuha niyang ano. Alukan mga koys. Maraming kanipaan dito mga koys. Kaya subukan lang namin dito sa area. Bukas pa kami kasi pupunta ng ano mga koys. Bukas pa kami pupunta ng Kaano. Magbabangka kami pag maganda yung panahon dun sa dagat. Pag malakas, hindi kami makakapunta doon. Kasi malakas pa yung dagat. Sana bukas ay maganda yung ano, yung panahon. O kaya dito muna kami nagpunterya mga koys. Aray, sa sapa. Kanipaan dito sa ano lang, minutor lang namin kanina. Nakita nyo naman sa unang video mga koys. Yung pagpunta namin, minutor namin, at tagbike pa yung dalawa. Ah, maganda dito yung spot oh. Maganda yung spot dito. May nakita si ano mga koys. Kinito. Dalawa na? Dalawa agad? Dalawa. Laki pati yung isa oh. May Mart. Wow, wow. Alright. Laking ano mga koys. Shell. Tuway. Tuway, lukan. Hop, ayan, lumabas bigla si Lover Boy. Nandito ng bagas ano. Liit. Bata pa daw. Laki ng isa oh. Go, go, go. Wala pa yung dalawa. Wala pang bit-bit, wala pang dala. Si Moke, meron na. Tingnan nyo naman mga koys yung ano, paligid. Oh. <laughs> Kagubatan.
Oh, laki sana na, ano. Oh. Nakita pa si ano, nakita pa dito banda si Chinito, umalis na dito sa lugar eh. Nakita pa si Bunso. De, Bunso? Oh, malaki yung isa. Oh.
Tatlo gitu lah.
Nakita pa siya ng tatlong piraso dito sa area na to, yung hinanapan ni Chinito. Nilisan niya agad. Wala ka sa kung dalang ano? Chilyo. Yun. Hindi. Oh. Hindi. Ganyan yung mga koys, pag tumunog na yung kutsilyo dyan, alam na. Pag may matigas na bagay ng ano, sa kutsilyo, meron na yan. Right. Lipat kami area mga koys. Ang lalaki ng ano dito ah. Ng lukan ah. Ito yung hanap nila lahat. Laki, grabe ba?
Wow! Sana all!
Lalaki ng ano, lukan ah.
Ano, huwag daw tabo di keras ya, kalau kamu bilang kanan kayak gini macam dulu.
Sana all. Kami doon wala kahit isa.
Okay, mo ke.
Bukon bato.
Bato.
Do.
Bisa nga. Ito pag kibin ito sa ngalingan mo.
Grabe, laki ng lukan mga koys oh. Right, mga koys, at ito na nga yung nakuha namin ngayon, no. Madali lang kami mga koys. May upload lang kami sa aming YouTube channel at bukas pa kami baba na doon sa ano, sa Kaano. Yan yung lahat yung <laughs> nakuha namin mga koys. So kita-kits na lang bukas, sana ay maganda yung panahon sa dagat at maganda yung dagat, walang alon. Para makaalis kami doon sa Kaano, apat kami. Total holiday naman bukas.
So hanggang doon na lang mga koys. Maraming salamat pala sa lahat ng mga sumusuporta sa channel namin mga koys.
Mga koys.
Si Chinito muna.
See you tomorrow mga koys, mga kaano, sa kaano koys.
Oo.
Pag maganda yung ano panahon.
Salamat mga koys.
<laughs>
Bukas ulit, bukas. Salamat mga koys.
Sa iyong ngiti, ako'y nahuhumaling.
Hello mga guys, welcome back to my chapel.
Yun mga koys, bukas na lang. Kita-kits na lang po sa ano, sa Kano.